Hello po, mga kalaki, 2 PM na po, mga kalaki, at syempre nandito pa rin po tayo sa Moncada, Tarlac. Ayan po, mga kalaki, at syempre po ayan ang kanilang place po sa Moncada, Tarlac, mga kalaki. At syempre po, mga kalaki, ngayon pong 2 PM, 4-digit lucky numbers po ang ibibigay po natin sa inyo. Umpisahan po natin sa Malaysia, 7321, sa Dubai, 6295, Hong Kong, 8832, Singapore, 3137, China, 2830, Texas, 1455, Israel, 3130, Las Vegas, 2377, Alaska, 1842, Saudi, 9296, Japan, 7344, Italy, 2130, sa Germany, 6495, sa Korea, 2253, 8139, sa Canada, 1765, Mexico, 9796, sa Australia, 7388, sa New Zealand, 6242. Ayan po, mga kalaki, sa India, 1274, sa Philippines, 7380, sa Thailand, 6296, at sa Taiwan, 7789. At syempre po, mga kalaki, alagaan nyo po yun ng 3 days bago po natin palitan. At good luck po, mga kalaki, ha. At iko-congrats ko lang po yung mga nanalo ng 2-digit lucky numbers kahapon. Good luck.